Jesus ang nagpasimula ng banal na sakramento.
Yun.
Ayan na. Ayan na yan. Oh.
Ayan, oh.
Nagtikas siya riyan ng mahabang panahon. Ayan.
Ibig sabihin, nagsakripisyo siya.
Sakripisyo siya. Nakasulat yan sa banal na aklat ng karunungan lihim. Malinaw na malinaw po yan. Kung ano yung mga nababasa niyong mga aklat dyan, Old Testament, New Testament, andyan, nagsakripisyo ang ating Panginoon na si Jesus. Sinapit niya lahat ng pagdurusa, pang-alipusta. Ang kilabot po ng antingero ng Malabon, kilabot antingero ng Bacoor, kilabot antingero ng Malagasang Imus, na si kaibigan DJ, ang may bahay na si Kabruno Sator, ang kilabot ng antingero ng Pasong Kawayan. Magandang umaga po sa inyo, mga kababayan, mga minamahal na kaibigan.
Eh, paano ba ang pwede nga discuss dito sa mga bagong papasok ng spiritual tayo? Paano ba ang pinakamagandang ano dyan?
Kayo muna ang una magsalita.
Paano ba ang pinaka-discuss dyan para pagdating naman ng ibang mga gustong pumasok ng antingan?
Bahala na na si kasamang DJ ang magpaliwanag. Alam naman niya na ang paliwanag lahat niyan.
Hindi, alam niyo nun, hindi, mas maganda kasi yung mga aral na nasa inyo.
Siyempre, doon sa papasok sa bago, ang kailangan parang grade 1 yan eh, kinder. Hindi ka pwedeng pumalaot agad sa gitna ng malalalim na aral. Magtitiis ka muna sa mga umpisa, mga kumbaga sa ano, parang umpisang pag-aaral na mabababa. Ang unang-una, kailangan matutunan mo ang panalangin ng poder para sa iyong sarili. Magpondo ka sa sarili mo, yan, Paglilinis, yan, at pamamaraan kung paano.
Paglilinis.
Hanggang sa dumating ka na doon sa maunawaan mo kung paano ito gamitin. Bago saka mo na lang isabuhay lahat kung ano yung iyong natutunan, bago saka ka ngayon kumuha ng mga gamit na talagang kakayanin mo ng alagaan.
Halimbawa ganito, pera ano pera pasagi rito kasi naman eh tayo naman lahat dito eh.
Oh, wala tayo.
Spiritual dito. Hindi, sa lahat din mga nanonood, pasintabi po sa inyo. Kasi ang gusto nila kasi pagpasok sa antingan ay hindi na nila kailangan magdebosyon o paglilinis sa sarili. Tama po ba yun?
Merong ganon, pero hindi po pwede. Hindi po pwede.
Oo.
Kailangan mag-umpisa ka sa talagang may pagtitika yan.
Kailangan kasi dyan, ano eh. Oo, kailangan dyan may pagsasakripisyo eh. Tama po ba yun, Tay?
Oo.
Ang
Pagpipigil.
Ayaw ng ganon, Huwag mong hanapin ang mga banal.
Pagtitiis.
Ang hanapin mo yung kaliwa.
Oo nga naman. Kasi nung Yung iba kasi ayaw na nilang dumaan sa pagdidebosyon o tinatawag na 39 to 49 days.
Walang pagtitiis doon.
At ayaw na rin nila ng paglilinis sa sarili.
Oo, eh, hindi
Ang gusto kagad nila, matuto kagad on direct.
Ay, ang pag-aralan nila ay yung kaliwa.
Kasi sa atin kasi mas maganda pa rin yung pinapaliwanag natin eh. Yung maayos na, di ba?
Kasi, oo, Tama, tama.
Dapat na ipalpaliwanag sa kanila yan. Hindi naman po porkit na pumasok ka sa ganyan ay kailangan, di po ba?
Totoo. Oo.
Ako naman yung akin lang. Pero yung sa ibang ayaw naman sa mga ganun, eh nirerespeto ko rin naman yan. Ang akin lang din naman kasi mas maganda yung
Basta, tama ka, no?
Sinasakripisyo.
No, ang lahat ay may kalayaan pumili.
Oo, totoo.
Yun ang binigay sa atin ng Diyos, yung will.
Free will.
Free will.
May free will tayo na pumili kung saan tayo.
Free will.
Kung gusto natin magpakasama, ay di magpakasama ka. Hindi ka awatin ng Diyos. Kung gusto mo naman magpakabuti, tuwan-tuwa siya yan. Pero laging iisipin ng nilalang, tayong mga nilalang na huwag tayong gumawa ng alam nating labag sa kalooban ng Diyos. Ang pag-aaral ng espiritual ay napakahirap sa umpisa, lalo doon sa mga taong hindi pa masyadong tanggap lahat yan.
Totoo yun.
Ngayon, dalawa lang ang pipiliin mo. Ano ba? Yung walang pagtitika?
Yung
Hindi ka pwedeng pumasok sa pag-aaral ng espiritual ng mga banal.
Spiritual, no? Totoo yun.
At maraming magagamit dyan. Eh, hindi ko kabisado yung mga kaliwang yan dahil hindi ko ginagamit yan.
Hindi, eh, sige, sabihin na natin na gano'n. Kasi yung iba kasi, pagka pinasok ang kasi ang pagiging espiritual o tinatawag ng antingan o tinatawag na, andyan dyan eh, pumapaloob na lahat din.
May kahalo yan.
May kahalo na lahat. Ang problema naman kasi rito, yung pag tinanong ba, bakit, alam mo ba yung pagka 39 days na devotion? Pag sinabi nilang hindi, mahabang paliwanagan na naman.
Oo, hindi maunawaan.
Pangalawa, paano ka haharap sa Diyos kung hindi mo nililinis ang iyong sarili?
Yun.
Tama? Paano kanya pakikinggan?
Isa yun.
Diba? Sa isip,
Napakahirap magpakabuti.
Tama yun. At mahirap din.
Napakadaling magpakasama.
Oo, yan, oh, yan.
Isang segundo lang.
Saglit lang.
Dalawa ang kamay natin. Isang mabuti, isang masama. Pumili ka. Alin ang gusto mo rito? Yung mabilis? O yan, gamitin mo yung kaliwang kamay mo. Pero itong kanan, mabuti to. Napakahirap gumawa ng mabuti. Parang isang karpintero yan na gagawa ka ng cabinet o mga bagay na mabubuti. Ginawa mo ang mga bagay na yan.
May pintas pa.
Napakahirap, matagal. Pero yung masamang tao na inggit sa'yo, kayang sirain sa isang iglap yung ginawa mong mabuti na yan.
May pintas pa.
Sa isang iglap lang, sa isang segundo, kaya niyang wasakin yan.
Totoo yun.
Yan ang lohika ng buhay. Yan ang lohika ng kabutihan at ng kasamaan.
Sa 10 ginawa mo,
Oo.
Isang pagkakamali lang, yung 9 na ginawa mong tama, wala
Wala na yun.
Totoo yun.
Burado na yun.
Burado na agad yun.
Kaya yung sinasabi ni Ka Bruno Sator na pagtitika, pagtitiis, Pagpipigil, kailangan meron tayo nun.
Sa sakripisyo. Tama.
Sino ba yung pipigilan natin? Sino ba yung pagtitikahan natin?
Para sa nagtitiis, para naman sa nagtitika.
Sarili.
Susubukan ka ng ano eh, ng espiritu.
Huwag kayong mag-alala.
Totoo yun, oo.
May biyaya ang itas.
Kaya naniniwala ako dyan, yung susubukan ka ng espiritu.
Oo.
Totoo yan. Hindi mo alam yung espiritu kung liwanag ba o dilim.
Ayan.
Pwede ka nilang akayin sa dilim para mapasama ka.
Oo.
Pwede ka naman akayin sa liwanag para mapabuti ka.
Yan, correct.
Tama.
Magaling, magaling, magaling. Mali dyan, magaling.
Yun kasi yung mga natututunan kong aral sa mga ilang matatanda na talagang Oo, totoo naman na gusto kong yakapin.
Mahusay.
Siyempre, kapag ka mga ganyang paliwanagan ng mga gustong aral, pinupulot ko yan. Pag hindi naman aral, bitawan mo na.
Sa paglilinaw ko lang, ibig sabihin, pag nag-aral ka ng espiritual, magsentro ka sa banal. Pero darating ang oras na kailangan mo ring gumamit ng mga espiritong kaliwa. Pero hindi ikaw ang gumagamit nun. Kung hindi, pagtawag mo sa itaas, sila ang mag-uutos doon para ganapin yung kung ano yung gusto mo.
Oo. Oo, tama.
Hindi naman po pwedeng mautusan mo ang banal eh.
Totoo yan.
Tayo'y makikiusap.
Tsaka iba ang ano, iba ang gumagalaw dyan.
May salansan yan eh, ng orasyon.
May salansan,
Kaya ang orasyon, kailangan huwag kang pater sa kaliwa. Kailangan, pag nabasa mo ang orasyon, ang salansan niyan, oo nga't may halong kaliwa, pero nakapater ka sa banal. So sa makatuwid, ibig sabihin, hindi ka sa banal tumatawag. Kundi, yung banal lang ang nag-utos doon sa mga espiritong yon para gumanap nung hinihiling mo.
Tama yun.
Halimbawa, waksim. Ano ba ang waksim sa pagkakaalam ng lahat?
Oo. Yan ay may kaliwa, may kanan.
Pero yan ay nagogobyernohan ng Santissima Trinidad na siya ang magpapatakbo sa lahat ng mga espiritong Baal.
Totoo yan.
Ibig sabihin, huwag kang tatawag kay Baal ng direkta. Doon ka muna sa taas tumaan.
Oo.
Para siya na ang gumalaw kung paano utusan, iligtas yung tumatawag sa kanila.
Oo, totoo naman.
Ayan po. Katulad ng nakasaad sa libro ng karunungan. Ayan.
Oo.
Sinasabi rito, ayan o, malinaw, si Jesus ang nagpasimula ng banal na sakramento.
Yun.
Ayan na. Ayan na yan. Oh.
Totoo yan, oo.
Nagtikas siya riyan ng mahabang panahon. Ayan.
Ibig sabihin, nagsakripisyo siya.
Sakripisyo siya. Nakasulat yan sa banal na aklat ng karunungan lihim. Malinaw na malinaw po yan. Kung ano yung mga nababasa niyong mga aklat dyan, Old Testament, New Testament, andyan, nagsakripisyo ang ating Panginoon na si Jesus. Sinapit niya lahat ng pagdurusa, pang-alipusta. Samantalang siya ay nagpapagamot, naggagamot ng mga tao.
Siya mabuti ha.
Isa ang mabuting tao.
Sinisira. Yung katulad ng sabi niyo kanina, ginagawa niya mabuti pero sinisira siya.
Yan. Yan po ang ginampanan ni Jesus nung panahon siyang nandito sa lupa po siya.
Yun ay pahapyaw na ating pag-aaral na sa gustong pumasok sa pag-espiritual ay mamimili.
Totoo yun.
Kung ang gusto mo ay walang paghihirap, walang pagtitika, walang ayuno, walang ano.
Pwede.
Eh, kaliwa kunin.
Kaliwa. Madali. Napakadali. Isang igib lang eh.
Saglit lang.
Gusto mo yung, gusto mo madaling Pamamaraan.
Kaya lang. Ang pattern doon, eh, hindi ka sa itaas. Eh,
May ano yun. May kahatulan yun.
Balik.
Totoo yun.
Ang kapalit kaluluwa.
Lahat May penalty yan.
Palit kaluluwa. Yun lang naman ang kapalit nun, eh, kaluluwa.
Yung espiritu mo, yung kaluluwa mo, yung katawan lupa mo. Unang-una sa Panginoon, hahatulan ka. Pangalawa, sa batas ng gobyerno, sa batas ng tao.
Nakaligtas ka sa batas ng tao eh, sa batas ng Diyos.
Sa batas ng Diyos.
Kabilin-bilinan yan.
Hindi tayo makakalusot doon.
Kayo,
Kasi dito kasi sa antingan kasi, ang paghimok sa bawat salita ng banal na aklat o tinatawag na salita ng Diyos, di ba?
Mahirap, mahirap.
Hihikayatin mo rin sila.
Ay, siyempre talaga nakasalig naman yun doon eh.
Para Para pumaloob, kilalanin nila kung ano yung mga salita at saka yung kung sino nga ba ang tunay na Diyos.
Yun. Pag-aralan nila ang aklat ng OX Kidlat, bago ka mag-aral sa aklat ng OX, lalabas ko yun. Makikita nyo na hinihimok ang tao na tumawag sa itaas. Kasi may mga panuntunan yan. Ito yung OX, aklat ng OX Kidlat.